Hello everyone! So it's Architect Jen. Isa na namang magandang araw sa inyong lahat. And ngayon pag-uusapan natin kung paano natin malalaman kung ang contractor ay legit. Maraming factors para malaman natin. So, bibigyan ko kayo ng 5 factors kung paano natin malalaman kung ang isang contractor ay legit. Number 1, kailangan meron silang physical office. So, as much as possible, dun kayo pupunta para mag-meeting, mag-usap. Kung may mga katanungan kayo, dun kayo dapat nag-uusap. For that, makikita nyo talaga na meron silang office and seryoso silang nagnenegosyo. For that also, mas makikilala nyo rin yung mga staffs nila. So, hindi lang yung contractor yung makakausap ninyo, but also the staff. Number 2, check their licenses. Ano-ano nga ba itong mga licenses na ito? Number 1, DTI registration or SEC registration. Ang SEC registration ay for corporation. So, for Arquiza Builder, we have SEC registration dahil we are a corporation. Number 2 na license na kailangan nyong i-check, yung business permit. So, ito ay business permit na ina-apply nila usually kung anong locality or municipality nag-ooperate yung kanilang office. And also, number 3 is PCAB license. Ano ba itong PCAB license? Or the Philippine Contractors Accreditation Board. So, hindi lahat ng contractor merong PCAB license. Ang PCAB license ay mahirap kunin and this is also a gauge kung talagang ang contractor ay legit and seryosong nagnenegosyo. So, ito ay binibigay lamang sa mga contractors who apply this kind of license. And mahirap tong license na ito because there are a lot of factors or a lot of requirements si PCAB para dito. So, kung gusto nyong ma-check kung sino-sinong mga contractor ang merong PCAB license, pwede kayong pumunta sa website ng Philippine Contractors Accreditation Board. Doon yung makikita yung mga contractors na merong license dito.
Okay? So, number 3 na kailangan nyong i-check is kung valid din yung kanilang mga license. So, for example, sa DTI licenses, meron kasi yung validity. I think 5 or 10 years ang DTI. For SEC, ang kailangan nyong i-check and kailangan nare-renew yearly is yung kanilang General Information Sheet or yung tinatawag nating GIS. So, for the PCAB license naman, may naka-indicate din doon na validity ng license. And of course, the business permit, yearly din yon na nire-renew, which is, ang renewal is every January. So, number 4, kailangan meron kayong contract between client and contractor. So, ilagay nyo yung mga gusto nyong ilagay sa contract. And isa doon, kailangan yung terms of payment. So, paano ba yung payment? Hindi nyo kailangan ibigay ng buo yung amount ng contract. Kailangan mag-set lang kayo ng amount kung magkano ang down payment, ilang percentage, usually may 10, may 20, may 15, depende sa napagkasunduan nyo ng between you, client, and contractor. So, the rest ng payables, pwede nyo yung hati-hatiin throughout the duration ng kontrata nyo. So, yan yung sinasabi nating progress billing, yung mga natitirang payment. So, ano ba yung progress billing? Yung progress billing is kung ano yung natapos ni contractor, yun lang yung kailangan niyang singilin and yun lang yung babayaran mo. So, iwasan natin na kung maaari, huwag tayo magbayad ng full or huwag natin ipagkatiwala in full payment yung agree na price. So, as much as possible, hindi tayo nagbabayad ng full. Kasi may down payment and then the rest should be progress billing. So, pag may contractor sa inyo or may lumapit sa inyo at sinasabi niyang bayaran nyo na yung full, that should be a red flag sa inyo. Okay? Number 5. So, dapat i-check din natin yung mga ongoing projects nila. So, pwede nyong i-visit para talagang makita nyo na sila yung contractor. Kasi pwede naman kasing sabihin nilang may ongoing projects and then pag pinuntahan nyo, hindi naman pala sila yung contractor. And also, pwede rin kayong pumunta sa mga natapos o recently projects na na-turnover nila. Due diligence talaga yung kailangan natin for these days kasi ang dami-dami talagang mga contractor na nagpapanggap na contractor. So, we have to do our due diligence talaga, no, pagdating sa mga ganitong usapin.
And thank you for listening sa ating video. I hope nakakuha kayo ng simple tips or simple advice kung paano nyo talaga ma-check or gawin yung mga due diligence niyo before kayo magpagawa. So for Arquiza Builder, we have been in the business for quite some time and we have all these things na binanggit natin. So maraming maraming salamat.